Tayo, kita lang.
Ha?
Troy ba? Buti talaga nabarkada ka sa mga gwapo, Troy.
Ha?
Nagka naman nabarkada ka sa mga gwapo.
Oo. Eh talaga, automatic na yan. Automatic na yan.
Brad, ba't paikot-ikot yan, Brad? Ha?
Wait, wait. Ah, may daan pala dyan. Ay, hindi.
Liquor store.
Ah, okay.
Beer na lang tayo, pre. Beer na lang, pre.
Beer na lang.
Huwag na lang, huwag na heart. Baka ubusin lang ni Kuya Joel.
Beer.
Hello.
Sa loob, Brad. Pasok.
Hello. Baka akalain nila na ano, oh. 18 pa lang ako.
Oo na lang, o ibang brand naman.
Budweiser, Corona.
Ano gusto yung ano?
Ito, oh. Masarap yan, oh.
Ano, pre?
Wag,
Ice?
Oh, mas malakas pa yan.
ay, wag black ice.
6.1.
Corona na lang. Ito. Ito.
Corona ito?
Oh, ito.
May naka, pre. Ba't ito nang gusto mo?
Ayun, 24. Magkano ba yan? Ay, kaya pala ano, malapit.
Iinom ka lang naman, papahirapan mo pa yung sarili mo sa... <laughs>
Ano? Kasya na to?
Ayaw mo ng 6.1.
Oh.
Okay na yan.
Kasya na to?
Isa na lang.
Isa lang.
Oh, okay na yan.
Kasi yun. Oh.
24.
Oh.
Hindi.
Baka kulang.
<laughs> Okay lang, sakto na yan.
Eh, sakto yan.
Hindi naman tayo magtatagal. Bibisitahin lang natin siya.
Ah.
Dalawa lang naman sa akin or tatlo.
Oo. Okay.
Ha?
Dalawa lang sa akin or tatlo.
Ano ba tayo?
Dalawa lang.
Okay na yan.
24.
Yan mo pre, mag-ano hati tayo.
Are you sure?
Ano tayo tatlo?
Dalawa lang sa akin, okay na yan. Ah, hati tayo. Balik naman dito pag kailangan. Oo, hindi, malapit lang.
Hindi, dalawa na lang.
Hindi na tayo
Malapit lang naman.
24 times 24.
makabalik. Hindi, yung maliit lang.
Dalawa na? Hindi, malaki na yan.
Yung maliit.
Ito.
Kunin mo na.
Oh.
Kunin mo.
Ano to?
18?
18? Hindi, kung dalawang 18 na lang kaya.
24, 18.
Yeah?
Dalawang 18, 36.
36.
Oo.
Mas makano ba yun?
Oo. Pwede rin.
Mas okay yan, pre?
Oo.
36. Oh, ito.
Kasi ito 24. Grabe.
Ito, 36. Yan. Ito.
Oh, ano, may 36 pala.
Hindi, dala-dalawa lang.
Hindi, 18, 18.
Oo. 18, 18.
18.
36. Oh, yun. Kasya yun. Kasi, anim-anim. Oh.
Ah. Hati tayo, tatlo.
Hati tayo.
Hati tayo tatlo.
Pre, ano yan?
Tatlo tayo.
Hati tayo tatlo.
Oo, yan mo pre. Tatlo tayo, hati tayo.
So you pay together or separate?
Yeah, all together.
Together.
Ako muna, Brad. Ako na.
Dito na.
Thank you.
Hati tayo.
Mahal pala ito. How much?
Ah, hindi. 50 ano yan.
How much?
103. 3, yan.
103.
Oh, ano na ito?
Ang dami mo cash mo, pre, ah.
Oo, yan yung pang ano
Mukhang pang ano yan, ah.
Pangsugal.
natin eh, pang sugal eh. Unti-unting naubos.
Oops.
Ah, sakto ya.
Perfect.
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 Ate na tayong tatlo.
Oo. Tara na.
Eh, sakto yan, 36.
Oo.
Parang yung 24, parang alanganin eh.
Oh.
Oo.
Tag-isa, tagkuhan tayo.
Ha?
Wait, ikaw na yan?
Hindi, ano, nagla-live ka eh. Hindi ka pwede mag-ano. Hindi, dapat, ganito picture mo kami, kunwari. Nasa ano tayo, naglalakad tayo habang may dalang alak.
Ah, puta na yung mga
Mga lasinggero.
lasinggero talaga yan.
Brad, live mo, Brad, ha?
Lasingero. Grabe buhay mo, Brad.
Mga lasinggero.
Tangina.
Okay ka na yan, pre?
Ha?
Pumunta ka lang dito sa Canada para mag-inom lang, ha?
Siyempre. Brad, i-post mo yan, ha?
Okay lang, Toy?
Okay lang.
Diyan lang ba? Ilang ano lang.
Malapit lang yan. Oh, napunta ka na. Ay, yung sumakay ako kay ano kay nila nung pauwi.
Oo. Oo, kay Ate Bigay.
Oh.